thirteen, thirteen thousand five hundred K. Ay, kailangan ng ano, ng thirteen million five hundred thousand para sa expand. thirteen million. Kunin natin yun. Kunin natin thirteen million five hundred thousand na kailangan sa expand. Okay, oh. Tapos twenty, ito yung resource niya, twenty, saka twenty tubig, twenty power. Ano, thirteen thousand five hundred K. Ibig sabihin, thirteen million five hundred thousand. Teka, mag-ano tayo. twenty, no? Tubig. Yan. twenty, twenty. Yan. Nice. Ipon tayo ng ano. Ipon muna tayo.
Ipon muna tayo ng ano, ng dollars na thirteen million five hundred thousand para makapag-expand na tayo. Yan, para makapag-expand na tayo. Ito na yun, no? Magkakaroon ng air, ng airplane, ayun, no, sakayan. Ang galing, di ba? Tapos magkakaroon ng swimming pool. Ah, swimming pool mabubuksan. Siguro sa baba yun, sa baba. Dito yun, no? Palagay ko dito sa baba yun. Dito, yan, dito. Dito kaya? Hindi, di ba? Hindi ko lang sure, ha? Kasi magkaka-swimming, eh. Dito yun. In-upgrade ko na yung mga yan. Kulang pa yan, eh. Hindi pa ma-, hindi pa yan max. Hindi pa siya max. Mag-iipon tayo ng ano. Nakaka six M pa lang tayo. thirteen million five hundred thousand. Hmm? Hmm. Gagawin. Hmm? Mga gem na dito eh. Ah, ito paparamihin natin ng dispatch desk. Ayan. Politics increase. Ayan. Sa pera pala to. Ito, ito pala. Kailangan pataasin. Sa pera yun. <clears throat> Kasi mas maraming tao, mas marami kang kikitain dito sa ano na to. Dito sa city na to. Ayan, city. City, Oh, nasa loob siya ng city. seven point two pa lang. Kailangan mag-ipon muna tayo. Tapos ko na to eh. So, hindi. Hintayin natin. Every four hours pala yun. Ang reset nito, eight, eight A M. Ito, reset niyan, yan, task. two, four, six, eight pa lang, eight pa lang. Ipunin pa natin. Gagabi na. Ah, nagagabi na. Ayan.
Hello guys, magandang hapon. So, may nag-comment kasi sa akin, hindi niya alam kung paano mag-upgrade ng ano, ng crib <clears throat> para sa baby. Gagamitin natin to guys. Ito ang gagamitin natin pang ano ng baby. Ito. Yan. Ito, gem. Yan. Tapos, ay.
Tapos kapag ka mag, di ba, bawat nag-upgrade tayo ng ba, ba, bawat tayo nagbibuild ng bahay na ganito, di ba? Nag-upgrade tayo, kailangan, kailangan ng kailangan ng power. Okay, eh. Kailangan ng power, di ba? Power. Ito. Click mo yan. Click mo yan. Oh, ayan oh. Yan. Kung ano yung requirements niya, yun. Ito yung tubig. Ito, yan oh. Ito yung tubig. Yan. Okay. <clears throat> So, ito yung ano, yung crib ng bata. Ito. Yan. Kasi ang requirements yan, ang requirements niyan, ito, yung yan. Ile-level seven mo, tsaka ile-level five mo, tsaka ile-level ano mo. Level, oo, tama. Yan, ano mo yan. Para lum- lumitaw yung ano, yung dito sa bata. Gagamitin mo yan. Ito, click mo to. Okay, click mo yun. Ito, oh. Gagamitan mo ng gem. Ile-level up ko si baby. Yan. Okay? Ganun lang. Ganun lang kasimple. Hmm. So, mag-expand, mag-expand na tayo ah. I-expand na natin. Teka lang. Mag-expand na tayo. Magde-develop na tayo. Ayan oh. thirteen thousand five hundred K. Ibig sabihin thirteen million five hundred thousand. Expand. Okay. Oh, expand na natin. Pinatay ko muna yung music kasi nga ipinapaliwanag ko nga eh. Yung iba kasi hindi kasi naiintindihan yung mechanics. Kaya ayun, yung iba nagtatanong, paano mo ba na, ano, na unlock yung crib? Yun, doon nga sa gem, ginagamitan ng gem. Iniipon ko lang yung gem. Yun. Ito na, nag-expand na tayo. <clears throat> Ito, ito na yung may aeroplano. Magkakaroon ka ng aeroplano, yan, sakayan ng mga tao, yan. Yan ang maganda, o yan. So, okay na, no, guys? Oh, so, okay na. Magkaroon ng iba dito, yo. Oh, ayos na, guys. Oh, ngayon, teka.
So, alagyan na natin. Ay, wow. Ito, making digital feel at home. Okay yun ah. Check nga natin dito sa building. Tingnan natin ano yung mga bago. So, ito itatayo natin ngayon. Ah, barber shop. Barbecue, barber shop. Ah, marami ice rink. Oh, yun oh. Bah, technology oh. Forest in the sky. Yan, ang maganda. A happy new life. Nice. Ayun na yun. Yun yung pinaka-max. Dito. Oh, five hundred fifty max. Yung iba naman kasi ano na, one thou-, level one thousand na. Matagal na kasi sila naglalaro nito eh. Yung mag-o-, yung mag-o-open pa lang to, yung application na to, meron na talaga. Nauna na sila. Wala tayong magagawa eh. Kasi nga, mas nauuna eh. Mas nauuna sila. Ah, malaki talaga siya, no? Innovation Park. Ito maganda, oh. Malaki talaga siya. Maganda siya. Malaki na. Dagdagan pa dito, oh. Lahat yata magkakaroon ng baby dito. Lumaki siya, oh. Butik, lalong luma-, luma-, lumayo yung ito yung kainan eh. Oh, di, dito mag-ano yan, dito iikot yan. Pupunta rin yan. Oo nga, no. Lumuwang na. Oh, dito na, lumuwang, umayos na nga eh. Ito yung liparan, oh. <laughs> Sabi kasi, ito yung liparan eh. <laughs> Yung airplane eh. Ayan nga, maganda. Diba? Ang luwang dito, oh. Oh, ito yung swimming pool, oh. Nice. Lakeside, may swimming pool dun, oh. Tara, mag-ano na tayo. Okay. So, mag-music na tayo. Huwag niyo kalimutan mag-save, ha, sa settings, ha. Click mo, tapos click mo yung cloud file. Yun, save mo.
Diciendo que soy mala, porque no me aguanto la más de nada. Así vienes a mi cama, a mi cama. No me aguanto. A mi cama. No me aguanto.
three M. three M, ah, three M. Oo.
Dito natin ubusin. Ha? Dito natin ubusin, oh.
Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto la más de nada.
Diyan, oh. Yan, bago na yan.
Más si vienes a mi cama, a mi cama.
Yan, nakapag-ipon na tayo. three million. three million kailangan.
No me aguanto. A mi cama. No me aguanto.
Nagkaroon din ng ano. Nagkaroon dito ng ano, windmill, oh. Windmill. Hindi naman ito nabago. Inano lang.
Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto la más de nada. Más si vienes a mi cama, a mi cama. No me aguanto. A mi cama. No me aguanto.
May star, oh. Ang galing.